Ah, magandang umaga mga kabukid. Kapwa ako magsasaka. Nandito nga pala kami sa ten days naming tanim na palay. Magsasabog tayo ngayon ng abono. Unang sabog ito mga kabukid. Ang ginamit naming, gagamitin naming abono ay triple fourteen na complete. Tapos urea na with zinc. Ah, ito guys ay forty kilos lang. Kasi itong area ng aming sasabugan ay uh, three fourth lang. Ito ay, ang sukat nito ay uh, seven thousand five hundred lang. Kaya forty kilos lang ang aming sasabog na urea at complete pinaghalo. Ah, uh, atin guys, umpisahan ang pagsabog. Pero guys, bago tayo magumpisa, uh, baka pwedeng pahingi naman ng isang subscribe, like at saka share.
Hey! Kinalikot sinundot ang kanyang eng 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 eng.
Uh, ito guys, ating umpisa ng isabog ito. Okay guys, sabog tayo. Ito guys ay ten days pa lang, unang sabog pa lang.
Yan guys, tapos na kami mag-abono.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Ah, pagod. Yan guys, tapos na kami mag-apply ng abono sa aming ten days na palay. Update ko na lang kayo sa padalawang sabog namin. At titingnan natin ito kung ano ang resulta sa padal sa uh, after ten days. Tingnan natin kung ano ang resulta ng ating sinabog na abono. Okay guys, hanggang dito na uli. Update ko na lang kayo susunod.